Ang pinakamasamang naging Santo Papa. Siya ay isang dalubhasa sa panlilinlang, magaling magsalita at mautak. Para sa ilan, siya ang Santo Papa na ang pagnanasa sa kayamanan at kapangyarihan ay hindi nakakakilala ng hangganan. Ang dakilang manunulat na Italyano na si Niccolò Machiavelli ay nagsabi tungkol sa Santo Papa na ito, hindi siya gumawa ng anuman o nag-isip ng anuman maliban sa pandaraya ng mga tao. Maaari din nating idagdag ang mga kababaihan dito sapagkat ang tiwaling Santo Papa na ito ay nagkaanak ng mga iligal na anak sa iba't ibang babae. Si Rodrigo Borgia ay ipinanganak sa unang araw ng bagong taon noong taong 1431 at pinangalanang Rodrigo de Borja na siyang Italianong bersyon ng kanyang pangalang Espanyol. Siya ay nagmula sa isang marangal na pinanggalingan, mula sa isang Italianong Espanyol na pamilya na bahagi ng bahay ng Borgia. Sa kanyang maagang buhay, si Rodrigo Borgia ay nag-aral ng abogasya sa University of Bologna. Ngunit nang gawing Santo Papa ang kanyang tiyuhin at pinuno ng Simbahang Katoliko, ang 25 taong gulang na si Rodrigo Borgia ay ginawa namang isang kardinal. Hindi kailangan ang pagsisikap na gawin siyang kardinal dahil ang nepotismo ay uso ng mga panahong yon. Makalipas lamang ang isang taon ay natagpuan naman ni Rodrigo ang kanyang sarili sa posisyon bilang Vice Chancellor ng Holy Roman Church. Sa mga sumunod na dekada, namuhay siya na hindi nakalaan sa paglilingkod sa Diyos at sa halip, ginugol ang karamihan ng kanyang oras sa pag-iipon ng kayamanan at pagkalat ng kanyang binhi. Noong 1468, naordenan siya bilang pari, ngunit hindi nito binago ang kanyang pamamaraan. Gusto niya ng kayamanan at kapangyarihan at nais niyang makuha ang mga babae na kanyang magustuhan. Sinasabing mayroon siyang 7 anak sa kabuuan at 4 sa mga batang ito ay nagmula sa isang babaeng nagngangalang Vannozza de Cattanei. Ang 4 na yon ay gumawa din ng kwento sa kasaysayan, lalo na ang kanyang anak na si Cesare Borgia.
Sa mga sumunod na taon, si Rodrigo ay naging arsobispo ng Valencia at nang isuko niya ang posisyon na iyon, ang kanyang anak na si Cesare ang pumalit sa kanya. Ang kanyang pagbaba mula sa posisyon na ito ay nangyari dahil sa pagkamatay ng Santo Papa. Ito ay ang pagkamatay ni Pope Innocent VIII na nangyari noong July 25, taong 1492. Isang bagong Santo Papa ang kailangan at ang 67 taong gulang na ngayon na si Rodrigo ay nais ang posisyon na yon. Mayroong dalawang iba pang mga pari na nag-aagawan din at nais na maging Santo Papa. Lumabas naman ang mga kwento na nagbayad si Rodrigo ng malaking halaga ng pera upang masuhulan ang ilang tao at matiyak ang kanyang pag-akyat sa pagkapinuno ng simbahang Katoliko. Gayunpaman, hindi lamang siya. Ang mga tagasulat ng kasaysayan ay nagsabi din na ang lahat ng tatlong magkakalaban ay nagpatakbo ng napakamahal na mga kumpanya upang maging Santo Papa. Ngunit, nanalo si Rodrigo at ginawang Pope Alexander VI noong August 11, 1492. Ginawa niya ang gawain ng mga Santo Papa sa isang paraan na napahanga niya ang populasyon at nagsimula ring bumuo ng ilang magagaling na proyekto. Maganda na sana ang mga ginagawa ni Rodrigo sa pasimula ng kanyang pagkasanto Papa. Subalit hindi nagtagal, ang tawag ng kapangyarihan at kayamanan ay nagsimula ng sumira sa kanya. Nagsimula niyang bigyan ang kanyang mga kamag-anak ng mga posisyon sa simbahan at ang mga posisyon na yon ay magbibigay sa isang tao ng kapangyarihan at kayamanan. Ang pagbibigay ng pabor na katulad nito ay isang kasanayan na kilala bilang simony. At dahil sa simony, nagkaroon si Rodrigo ng maraming kaibigan, ngunit nagkaroon din siya ng mas maraming kaaway. Dahil dito, ang mga tao ay nagsimulang magtanong kung ang bagong Santo Papa ay mas interesado sa pagsulong ng kapangyarihan kaysa sa kabutihan ng simbahang Katoliko. May mga problema sa pamunuan dahil ang isang pagsalakay mula sa Pransya ay nalalapit na. Ang hari ng Pransya ay nais angkinin ang Naples. Alam na alam ni Alexander na ang mga Pranses ay hindi titigil sa pagkuha lamang sa Naples. Kaya nag-isip siya kung ano ang dapat gawin tungkol sa banta. Si Alexander VI o Rodrigo Borgia ay bumuo ng isang alyansa na makikilala bilang League of Venice o ang Holy League. Wala naman talagang banal tungkol dito, sapagkat ito ay isang alyansa na binubuo ng ilan sa mga pinakamayamang tao sa Europa at lahat sila ay sumang-ayon na ihinto ang pag-atake ng Pransya dahil hinahangad nitong sakupin ang mga bahagi ng Europa. Ang alyansang ito ay lumago at naisama ang ilang bilang ng mga estado ng Europa.
At lahat sila ay nagkakaisa laban sa bansang Pransya. At dahil sa alyansang ito, ang Santo Papa na si Alexander ay nagkaroon ng mas malaking kapangyarihan. Sa kabuuan, nagtalaga siya ng 47 na bagong kardinal upang higit na mapagbuti ang kanyang kapangyarihan. Subalit, pagkatapos nito, may isang kakilakilabot na nangyari sa Santo Papa. Si Giovanni, na minsan ay tinatawag ding Juan, na anak ng Santo Papa ay pinatay. Dahil dito, inilunsad ang isang pagsisiyasat at unang naisip na ang pagpatay ay maaaring mauugnay sa isang alitan sa isa pang marangal na pamilya. Bagamat ang ilang tao ay nagsasabi na ang kanyang sariling kapatid na si Geoffrey ang gumawa ng kilos na yon. Sinasabi naman ng iba na ang kapatid niya na si Cesare ang gumawa ng krimen. Walang sino man ang nakakaalam kung sino ang pumatay. Dahil dito, napunta si Alexander sa isang madilim na yugto ng kanyang buhay. Ngunit, pagkatapos nito, lumabas din na sinasabi na mula sa araw na yon, ilalaan na niya ang lahat ng kanyang buhay sa reforma at moralidad sa pangalan ng Panginoong Diyos. Ang mga yon ay maaaring walang laman na mga salita sapagkat ang nasa puso niya ay ang pakikipag-agawan pa rin para sa kapangyarihan. Mayroong ilang mga tao na naniniwala na nilason nila ni Cesare ang isa sa kanyang sariling mga kardinal dahil ang yaman ng isang kardinal ay bumabalik sa simbahan pagkatapos ng kanyang kamatayan. Ang ilang mga tao na naipit sa kalagitnaan ng kaguluhan na ito ay inamin na nasangkot si Alexander sa paglason. Ngunit karamihan ng kanilang pagsasabi ay nakuha sa pamamagitan ng pagpapahirap o torture. Ang nagpahirap sa mga tao na ito ay ang pinakamatinding kaaway ni Alexander. Ito ay si Julius II. Malaki ang galit ni Julius II kay Alexander at nang matapos ang pagkasanto papa ni Alexander, si Julius II ang naging kapalit niya. Hanggang ngayon ay simbolo si Alexander o si Rodrigo Borgia sa katiwalian ng simbahang Katoliko at binigyan niya ng daan ang pagtaas ng Protestantismo. Nangyari yon hindi nagtagal pagkatapos na mamatay si Alexander. Ang kanyang araw ng pagtutuos sa Panginoong Diyos ay nangyari noong 18 ng Agosto 1503. Nagkaroon ng sakit si Alexander. Alam na rin siguro niyang nalalapit na ang kanyang katapusan, kaya't noong 18 ng Agosto 1503 ay gumawa siya ng isang pagtatapat sa isang obispo. Habang napapaligiran ng mga kardinal ay namatay siya makalipas ang ilang oras.
May mga teorya na nagmumungkahi na siya ay nilason at ang kanyang sariling anak na si Cesare daw ang gumawa nito. Maraming negatibong bagay ang sinabi tungkol sa Santo Papa na ito. Ngunit sa positibong panig naman, inilaan niya ang karamihan sa kanyang oras sa pagtataguyod ng sining. Ang isang lalaking maaaring marinig mo ay nagngangalang Michelangelo ay suportado ni Alexander. May ginawa din si Alexander sa edukasyon. Ito ay nang inaprubahan niya ang pagtatayo ng Universidad ng Aberdeen sa Scotland at ang pagtatayo ng Universidad ng Valencia. Gayunpaman, nang mamatay si Alexander, ang simbahang Katoliko ay nanatiling puno ng kontrobersya at 14 na taon pagkatapos ng pagkamatay ni Alexander ay isang reformistang Aleman na nagngangalang Martin Luther ay kilalang pumunta sa isang simbahan at ipapako doon ang kanyang 90 tesis sa pintuan nito. Inilahad nito ang mga katiwalian ng simbahang Katoliko at maraming mga tao ang naniwala dito. Sana'y nagustuhan ninyo ang aking video at huwag niyo pong kalilimutang i-click ang like button at mag-subscribe sa aking channel.